Ang Philippine National Police ay pinag-iingat ho ang publiko hinggil na naman doon sa mga peking uh, contact numbers na gumagamit ng identity ni acting uh, Philippine National Police Chief Nartatez. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Bea Pinisa.
Nagbabala ang Philippine National Police sa publiko hinggil sa mga contact numbers na iligal na ginagamit ang identity ni acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior Ayon kay Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randulf Tuaño, mariing na pinabulaanan ng Philippine National Police na hindi otorisado ni Nartatez ang paggamit sa kanyang pangalan o identity para magamit sa kani-kanilang mga pansariling interes o anumang gawain. Napag-alaman kasi na mayroong grupo o ilang individual na gumagamit sa pangalan ng hepe para sa kanilang mga pansariling interes.
Ang Philippine National Police ay nagbababala sa publiko laban sa mga individual o grupo na illegal na gumagamit ng pangalan ng ating acting Chief P N P, Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartatez Junior Mariing pinapaalalahanan ng Philippine National Police ang lahat na ang ating acting Chief P N P ay hindi nagbibigay ng pahintulot sa sinumang tao na upang gamitin ang kanyang pangalan o posisyon para sa pansariling interes o layunin.
Ani Tuaño, ang mga aktibidad na ito ay posibleng maparusahan dahil sa seryosong paglabag, lalo na at ito ay nagpapakita ng maling representasyon. Maaaring makasuhan rin ng mga kasong kriminal gaya ng identity theft sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of twenty twelve o paglabag sa Republic Act ten seventy-five. Hinimok rin ni Tuaño ang publiko na kung makakatanggap man ng mga mensahe na nagpapakilala bilang si Nartatez o kahit sinumang opisyal ng pambansang pulisya, ay mainam na ipagbigay alam agad sa otoridad ang mga ganitong insidente.
Ang ganitong uri ng maling representasyon ay isang seryosong paglabag at maaaring humantong sa akulang kasong kriminal. Hinihikayat ang publiko na maging mapanuri at agad na iulat sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya ang anumang insidente ng maling paggamit ng pangalan o pagkakakilanlan ng mga opisyal ng P N P. Ito po ay tinatawag natin na identity theft na kung saan ito ay pwede maparusahan laban po sa batas ng Cybercrime Prevention Act of twenty twelve o U R A ten one seventy-five.
Samantala, kasalukuyan ang pinapatukoy sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang mga pinagmulan ng mga mensaheng ito at kung sino ang mga individual na nasa likod nito upang agad na mapanagot ito sa batas. Mula dito sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.